Hello, mga kachismosa. So ito na nga, nakauwi na naman kami ng Nueva Ecija. At syempre, alam ko inaabangan nyo rin yung mga mini vlog ko, diba? And ito yung mga pamangkin namin. Kasakasama talaga namin sila kapag gumagala kami sa bukid or kaya sa bundok. Nag-decide yung asawa ko na pumunta kami ng bukid kasi mamimingwit kami doon sa fish pond nila. So, magta-try kami kung may mahuhuli ba kaming isda. At syempre, habang nagre-ready, dahil kararating lang namin, ayan, tambay-tambay muna, lasapin muna yung hangin sa paligid. And syempre, yun na nga, sobrang enjoy, sobrang sarap talaga sa probinsya. Tapos itong mga pamangkin namin, nag-start ng manghuli ng mga bulate. Kasi yun daw yung ipapain para makahuli ng tilapia. Tapos, after nga nila kumuha ng bulate, nag-emote-emote muna kami ng asawa ko. So, lakad-lakad muna, di ba? <laughs> Sweet yarn. <laughs> Tapos, after nga namin mag-emote, ayan yung mga bata, takbo naman ng takbo. Sige, enjoy nyo lang habang mga bagets pa kayo, di ba? And ito nga pala yung kuliglig na tinatawag dito sa probinsya namin. And syempre, ito naman yung biyanan ko, si Papang. Tapos, naglaro din yung mga bata ng badminton. Kaso malakas yung hangin, kaya hindi ganun na-enjoy. Ito pala yung view dun sa bukid. 'Di ba? Ang ganda. Napakasimple lang ng pamumuhay ng mga tao dito. And ready na kami pumunta ng fish pond para manghuli ng isda kasama ang mga bagets. O, 'di ba? So, dahil ready na sila, ready na rin akong magkuha ng video, mga day. Kuha na ko sila ng video. Tingnan mo yung asawa ko, oh. Ready, ready na. Tapos, meron kaming dalang biskwit, tsaka tubig, baka magutom. And eto na yung mga pamangkin namin. <laughs> Konting tawanan muna, konting kulitan, bago sila magsimula. Sobrang enjoy talaga dito sa probinsya. And ito pala yung fish pond ng aking biyanan. So, ayan, dito sila nagpapakawala ng mga tilapia. And then, para pag lumaki, huhulihin. May libre ng ulam. O, diba? Gusto mo yun. Tapos ito yung pamangkin namin na tinuturuan akong maglagay ng bulate. Kaya lang, naku po, uy, ayoko talaga maghawak dyan. Since birth. <laughs> Hindi ko talaga kaya. Tapos, yung asawa ko nag-try namang maglagay din ng bulate. Tinuturuan niya ako kung paano maglagay. Ay nako, kahit turuan mo ko, nako talaga. Never. So, ayan na nga. Nagre-ready na silang pumunta doon sa fish pond. At ready na silang manghuli ng ulamin namin. Tapos si Harvey, medyo nauhaw. O, di ba? So, ayan na nga, si Eunice. Nag-e-emote, char, yung asawa ko. Nanguhuli na rin ng isda.
Tapos si Shana, gusto niya mapag-isa, kaya andun siya sa gilid. Ay si Shana, ako naman, tamang kain lang, tamang video. Ayan, di ba? Nag-aantay ako sa kanila. O, di ba? Sobrang busy nilang manghuli ng isda. Kasi para may ulamin kami. Tapos ako naman, pumunta ako doon sa kubo. Kasi andun si Josawa. So, kumuha pala siya ng upuan para daw meron akong upuan habang pinapanood ko silang namimingwit. Ayun. So, sweet ng asawa ko, di ba? Ayaw niya ako napapagod. Gusto mo yun? So, ito na nga. Paupo po muna si Inday. Upo lang tayo. Konting scroll sa Facebook. Ayan, kasi may signal na dyan. Ayan. Tayo, upo, ganun lang. O, di ba? So, lumipat ako ng pwesto malapit dun kay asawa dahil nga gusto kong makita kung paano ba kumuha or mamingwit ng isda. Kasi naman, mga kachismosa, hindi ko na-experience ang mamingwit. Tumira naman ako sa probinsya dati hanggang grade 4, pero hindi naman kami tinuruan ng ganyan ng lolo ko. So, ang alam lang namin, mag-aral, ganun lang. Yun lang naman. <laughs> So, ayan, hindi ko na-experience yung mga nai-experience ko ngayon na sinasama ako ng asawa ko sa mga ganitong moment. Kasi dati, meron doon sa lolo ko, pero nanonood lang kami. And nakahuli na nga siya ng tilapia. Ayan, kambal.
Liit eh.
<laughs> Sabi ko sa kanya, uwi na kami.
Pwede na tag-isa tayo.
Kasi meron na kaming ulam. Tag-isa kami. Charing, di ba?
Ay, wala pala tayong lighter, no?
So ayan, sobrang nag-enjoy kami diyan.
Buga na sana natin dito.
Kahit hindi ako namingwit, lalo na yung asawa ko, tuwang-tuwa siya. O, di ba? Maliliit daw. Ito naman si Eunice, lipat-lipat ng pwesto. Baka nandun yung isda. Ito naman yung pamangkin namin mga makukulit. Si Eunice nainip ng kumuha ng isda dahil wala siyang makuha. Tapos itong dalawa ding itlog, ayan, maghahanap na naman sila ng bulati dahil naubos na yung bulati na ipapain nila. And syempre, yung asawa ko, nakahuli na naman. Kaso, ang tawag dyan ay mini tilapia. Alam nyo ba, nakaka-relax dito sa probinsya. Kahit ba ganyan-ganyan lang, pero alam mo yun, hindi mo ma-explain yung pakiramdam na nakakauwi ka ng probinsya talaga. Kasi ibang-iba sa Metro Manila. And ito na nga si Eunice, nakahuli na siya for first time. Ayan, nakahuli na siya ng tilapia. And yung asawa ko, nakahuli ulit ng tilapia. Si Eunice, nakahuli ulit. O, diba? Second round na yan. Galing naman ni Eunice. And medyo na-boring na ako, kaya pumunta muna ako doon sa may kubo. Tambay-tambay muna ako doon. Sobrang hangin, tingnan nyo naman yung hair ko. O ha, kumakaway-kaway pa, diba? Gusto mo yarn? Ang sarap dito, grabe. Basta, iba talaga pag umuwi ka kung saan ka lumaki. Tapos ito yung mga isdang nahuli nila. Hindi ko alam kung ilang piraso yan eh.
Tapos, bumalik ulit sila doon sa fish pond para kumuha pa, para mas madami daw kasi parang balak ata nilang ipaksiw. Itong dalawang pamangkin naman namin naghahanap ng suso o sa Ilocano, leddeg ang tawag kasi para maidagdag sa ulam. Ito naman si Shana, ayan, nakuhanan ko ng video, tsaka si Eunice, o, di ba? Masarap sana kung marami mahuhuling ano eh, yung suso tsaka yung hipon sana. Ayun. And si Eunice, third round, o, di ba? Nakakuha na naman siya ng isda. O, di ba? Ang galing-galing. Tapos si Shana, sa wakas, nakakuha na rin.
Meron siya nahuli ah.
And ito na nga, pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Dahil natapos na ang aming pamimingwit. Ay, nila pala. Kaya uwian na para maluto na ang tilapia. PM na rin kasi yan. Kaya dapat makauwi na kami. Makakain na. Kasi baka gutom na rin yung mga bata. Ay, salamat talaga sa pagkakataon to na makabalik ulit ng Nueva Ecija. Alam mo yun, ang sarap lang sa pakiramdam. Tapos, pagdating nung hapon, pumunta kami dito sa pinsan ko sa bundok. Kasi dito sila nakatira. So, sila lang ang bahay dito. Kaya nung pumunta ulit kami dito, parang sobra akong natuwa kasi ngayon na ulit ako nakabalik dito sa kanila. Dati kasi hindi kami pupunta kasi nga ang dami nilang aso. Parang alam mo yun, dadaan ka lang doon sa pinakalabas. Kumakaripas na ng takbo yung mga aso. So sa tingin mo ba, pupunta ka pa dito, di ba? Yan, ganito lang talaga yung pamumuhay dito sa probinsya. Napakasimple, tas ganyan lang yung bahay. Sobrang saya. And ito, nakakita ako nung bomba. So, syempre, gusto ko ulit ma-experience, kaya nagbomba-bomba ako dyan. O, di ba? Ang saya. Libre tubig sa probinsya. Sana all. So, ayan, dito na nagtatapos yung ating mga vlog. Ayan, salamat mga kachismosa. So, abangan nyo ulit yung susunod nating mga kachismosa. <laughs> Bye-bye!